Lagay na natin sa plato.
Luto tayo mga parekoy ng tinuwang manok. Ito ay gawin kong lutong Bisaya para mas lalong sumarap ang sabaw at ang sarap higupin mga parekoy.
Ang karne ng manok.
Mga parekoy, ganito rin ba kayo magluto ng tinulang manok?
At siyempre ang pangpabango. Kasi mga parekoy.
Yung lutong Bisaya. Tara, samahan niyo ko mga parekoy. Ipakita ko sa inyo kung paano ko lutuin ang tinuwang manok na lutong Bisaya na ang sarap higupin ng sabaw.
Ayan mga parekoy. Ayan o.
Grabe, lamiaoy mga parekoy.
Ang kahoy mga
Inyo bahaw, ako sudan.
sili.
Tara mga parekoy, luto tayo. Luto, luto na. At matikman ang napakasarap at ang sarap higupin na sabaw. Mga parekoy, luto tayo. Tara.
Okay mga parekoy. Magtula na naman tayo parekoy. Pag-almusal. Yung masahog natin mga parekoy. Unahin natin yung luya. Natin ang sibuyas. Isunod na rin natin ang kamatis at sili. Ayan mga parekoy. Halukayin lang na halukayin hanggang lumabas ang bango ng mga pangsahog natin. Isunod na natin ang karne ng manok. Ayan, no? Halukayin natin mga parekoy para magpapasok ang karne ng manok at ito'y magkaroon ng bango. Isunod na natin ang sayote dahil ang manok mabilis lang maluto. Kaya isabay ko na. Ayan. At siyempre ang pangpabango. Maglagay tayo ng asin mga parekoy, dalawang kutsara. Halukayin natin. At takpan na natin parekoy para lalabas yung katas ng manok at maluto yung gulay. Tingnan natin ulit mga parekoy. Ayun. Lumabas na yung katas ng manok. Ang bango. Lutong Bisaya rin to mga parekoy dahil may tanglad oh. Lagyan na natin ng sabaw mga parekoy. Ang bahala kung kayo magluto, kung gaano kadami yung sabaw nyo. Yung sa akin, okay na yan. Ayan mga parekoy, sabaw na sabaw, Bisayang luto. Takpan natin ulit mga parekoy para kumulo at maluto ang karneng manok at sayote. Okay mga parekoy, check natin. Oh, wow, hmm, bango. Kulong-kulo na mga parekoy. Ayan oh. Timplahan natin mga parekoy. At may kunting gulay tayo mga parekoy. Ayan. Sitaw at talong. Galing sa farm ko. Natin.
Ayos!
Wow, sarap. Takpan natin ulit mga parekoy para maluto yung gulay na sitaw at saka talong.
Okay, ayan na mga parikoy. Luto na yung talong natin at ang sitaw. Ayan. Dahon mga parikoy. Ang sili. Plato na natin. Lagay na natin sa plato. Wow. Ayan na.